Bro, makanta ako, Tagalogin mo. Sige, sige. Oh. Sige, sige.
I don't know why you said goodbye. Bakit ikaw ang lagi kong naalaala? Nag-iisip, <clears throat> nagtataka.
Ayos.
Araw-gabi nahanap, hanap kita. Buhay ko'y wala nang halaga.
Wow!
Buhat nang iwanan mo sinta. Sa Boulevard, ako'y nag-isa. Naglalakad, sana'y muli makita ka.
Ayos ah. Ayos na yan.